Hello po, it's me, Kuys Denver. May pupuntahan nga po tayo ngayon at samahan niyo muna ako. Hihi.
Pero bago po kami umalis si Papa, nagpaalam na po muna kami kila Mama at pate, tapos inihanda na po ni Papa yung bilis ng tuli naming brum brum. Dahil hindi pa nga po tapos yung ginagawang tulay dito sa amin, nag-step to the left, step to the right na po kami para makababa sa hagdan. Tapos tumawag na lang po kami ng tricycle para mamasahe papunta sa pupuntahan kong event. Wow, English yun ah. Paglipas po ng halos 20 minutes naming bumiyahe, nakarating na po kami dito sa Palayan City Convention Center para magkita po kami ni Sir Carl E. Balita. At pagdating po namin, pinadiretso na po kami sa backstage at tamang kamustahan lang po muna nung nagkita na kami. At share ko nga po na nung nakaraang mga buwan ay nagkausap na po kami ni Sir sa Zoom at naimbitahan po ako sa isang interview sa Manila. Kaso lang po hindi natuloy dahil natapat na wala akong makakasama. Pero ngayon po si Sir Carl na yun nandito sa Nueva Ecija para ganapin po ang Metacognition Day na pangungunahan po ni Sir para sa pagre-review ng mga LPTs na magte-take ng board exam. Natanong nga po ni Sir na kung may isang pangarap ako ay ano yon at na naging sagot ko nga po ay laptop dahil bilang isang content creator at higit sa lahat bilang isang mag-aaral, isa po yon sa makakatulong sa akin. Kaya pinasubukan po ni Sir kung paano ko magagamit o paano ko mapipindot yung laptop, kaya sinubukan ko po gamit ang mahiwaga kong mga paa at syempre pati po ang malakas kong braso, may muscle yan. Naipakita ko nga din po kung paano ako makakapagbalat ng saging at paano mabubuksan ang bottle pag iinom ako ng tubig. Oh, di ba? Pag gusto, may paraan. Pag hindi alam, dapat pag-aralan. Pag kaya, wag na po natin iasa sa iba. At saka pagkain nila, dapat kaya ko din pero sa sariling pamamaraan. Lumabas na po muna kami at akala ko nga po magsisimula na yung interview namin pero nabigla po talaga ako dahil bigla pong natanong ni Sir kung nakakapagsalita na daw ba ako sa harap ng maraming tao. At ang naging sagot ko po ay minsan lang, tapos medyo hindi pa po sanay dahil kung minsan 2 minutes lang po tapos na yung pagsasalita ko. At bigla nga pong sinabi ni Sir na subukan ko daw mamaya na magsalita sa stage, kaya may mga itinuro po na paraan si Sir at hindi ko nga po alam yung mararamdaman ko kung mahihiya ba o magiging masaya ako. Pero andito na po ako, hindi ko malalaman kung hindi ko susubukan, kaya pagtapos po ng nakakabilib na kantahan, susunod na po na maikwento ang simpleng buhay ko sa libo-libong mga tao.
Hello po, it's me, Kuys Denver. May nakapanood na po ba sa akin? Ayan. Para po sa mga hindi nakakakilala, ako po si John Denver L. Patulayin na nagmula po sa bayan ng General Mamerto Natividad, kabilang bayan lang po. Ako po ay kasalukuyang 17 years old, graduating, grade 12 na po ako. Balita ko po, kayo yung mga papasa sa board exam sa December. Bago po tayo pumunta dito, tumingin po ba kayo sa salamin? Ano po yung nakita niyo sa salamin? Maganda po ba?
Ako po kasi pogi. Hindi, biro lang po. Kanina po tumingin ako sa salamin. Hindi ko po hinanap yung wala sa akin. Kung napapansin niyo po, wala akong dalawang kamay. Ayan, hindi ko hinanap yung wala sa akin. Bagkus, ang tinignan ko po yung kung ano yung meron ako na dapat natin ipinagpapasalamat. Nandito po ako ngayon sa harapan ninyo, magbigay po ng mensahe. Paano nga ba ako gumapang nung baby ako? Paano nga ba ako pinalaki ng magulang ko? Marami nagtatanong sa akin kung kamusta ka bilang PWD? Kamusta ka bilang pinanganak na may kapansanan? Ang palagi ko lang po sinasabi, nagpapasalamat ako. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil binuhay niya ako dito sa mundo. Naiiyak ako. Kasi po, ito yung first time ko magsalita sa maraming tao. At yun nga po, isang pribilehiyo na mapasama po ako dito. Marami nagtatanong kung paano yung mga ginagawa mo sa araw-araw. Masaya ka ba sa buhay mo dahil wala kang kamay? Minsan nakakaranas ka ng pagda-down ng maraming tao. Pero ang isa lang po sa pinanghahawakan ko, kahit hindi ko mahahawakan, ang isa lang po sa pinanghahawakan ko yung nagpapasalamat ako dahil nagkaroon ako ng magulang. Magulang na nagbigay sa akin ng katalinuhan, disiplina, na mabuhay sa mundo kahit ako'y may kapansanan. Tapos, dumating po yung panahon, ayan, lumalaki na ako, marami nagtatanong, paano nga ba? Paano ko nga ba nagagawa yung mga ganitong bagay? Nagtataka rin ako, paano ba ako nakakapag-urong? Ayan, kung may nakapanood na po sa akin, ang mga ginagawa ko, mag-urong, ayan, maglaro. Hulaan niyo po kung ano po yung nilalaro ko, meron po bang makakasagot? Ayun, sepak. Pero favorite ko rin po yung basketball. Daming galaw ng paa. Ganon. Di ba? Ako po, bilang PWD, marami po akong pagsubok sa buhay. Marami akong pinagdadaanan sa buhay. Broken. Hindi, hindi po broken. Marami po tayong pagdadaanan sa buhay. Kaya nga po nun, hindi natin maiiwasan na may mga tao na hihitakin ka pababa. Hihitakin ka pababa kahit wala ka namang ginagawang masama. Kaya, ayun po, ngayon, andito po ako sa harap niyo para magbigay ng motibasyon sa atin na kahit may humahatak sa atin, magpatuloy lang tayo. Patuloy tayong tumayo at magpatuloy tayo sa mga ginagawa natin. Piliin natin palagi kung saan tayo magiging masaya.
At ngayon po, sa aking pag-aaral naman, sa pag-aaral ko po, masaya po ako. Sobrang saya ko po sa aking pag-aaral ngayon dahil kagaya niyo lang din po ako na estudyante. Kayo po, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga guro. Parte na po kayo doon. Kaya, nung bata po ako, madami nagtatanong kung paano ako nakahawak ng lapis, paano ako natutong magsulat. Ang sagot ko po, hindi ko rin po alam. Siguro, ginabay lang talaga tayo ng Panginoon. Yung simpleng paghawak ko po pala sa lapis, yun yung mag-aahon sa akin para makarating ako kung nasan ako ngayon. Simula elementary po, nag-daycare ako. Ayan, ma-share ko lang po na nung basta ako, mahilig lang ako magsulat. Pag may pinapahawak si mama sa akin ng mga notebook, mahilig lang ako magkulay. Kasalukuyan akong grade 12 student. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga naging kaklase ko. Lahat ng mga nakasama ko sa journey ko. Wow, English yun. <laughs> Ayan. Sa pag-aaral, hindi po ako nakaranas ng pambubuli. Yun po yung isa sa ipinagpapasalamat ko. Hindi po ako nakaranas ng pambubuli. Kaya ayun po, shout out sa lahat ng mga naging kaklase ko, lalo na po sa mga naging teacher ko na hindi ako pinabayaan at sila po yung gumabay sa akin kung nasan ako ngayon. Ito po, bilang isang content creator na, ito po, ibibida ko yung short story, mga 3 hours lang po ito. <laughs> 3 hours lang. May followers na po tayong 962,000. Kaya sana po, magsabay-sabay tayo mag-celebrate, di ba? Yun po, yung malaki bilang sa content creator po, malaki achievement na sa akin yung magkaroon ng 1 million followers. At ramdam ko po at nadarama ko yung kung ano yung pagmamahal ng maraming tao. Nasa simula hanggang sa ngayon, nakasuporta sila sa akin. Yung una po, hindi talaga ako makapaniwala na aabot ako sa ganitong followers. Dahil una po, 2023, matatapos na po yung pandemic. November 2022, binibiro ko lang po yung mga pininsan ko. Binibiro ko lang po sila na, "Ate, mag-vlog na kaya rin ako. Kasi mahilig rin naman tayo magpi-picture eh," ganyan. Tapos sinuportahan po nila ako, sabi ko, gagawa ako ng video. Yung naitabi ko pong video nung may nag-interview sa akin kasi grade 4 pa lang po ako, may nag-interview na sa akin hanggang sa nakabuo po sila ng video, sinend sa akin. At yun naman yung pinost ko nung 2023, January 1, 2023, talaga Bagong taon na bagong taon po siya, sabi ko, i-upload ko to. Wala namang masama kung susubukan po natin, di ba? Kaya, ayun po, ang ginawa ko po, nag-upload lang ako. In-upload ko siya alas 3 ng madaling araw. Magpuputukan ko sa amin. Tapos in-upload ko po siya. Kung ano po yung pagsabog nung sa amin, sabog din ng views ko. Na talagang pinagpapasalamat ko po na isang araw pa lang umabot agad siya ng 100K. At sino po ba yung mag-aakala na sa simpleng subok ko lang ng pag-upload ng video, magkakaroon po ako ng 100K views? At nasundan po yun, yung mga nagme-message, "Uy, paano ka nagaganito? Paano ka nagaganito? Sana more, more video pa yung gawin mo kasi marami ka nang i-inspire na maraming tao." Kaya sinundan ko po siya, nagluto ako. Nagluto po ako sa bahay, wala si Mama, nasa palengke po, namalengke. Tapos si Papa naman po nasa trabaho. Si Papa po ay isang construction worker at pinagmamalaki ko po yan. Ayun po si Papa. Palakpakan niya po. <laughs> Ayan, ayan. Kaya, yun po, hanggang sa sinundan ko, nagluto ako ng hotdog tsaka itlog. Siyempre, tayo po, pag madali na naluto, yun yung niluluto natin. Nag-post ulit ako. Nung nag-post po ako, umabot naman siya ng 2 million views. 2 million views po yung pagluluto natin gamit ang mahiwaga nating paa. Hanggang sa tumagal, tumagal, ayan po, nakikilala na po tayo. Kaya sabi ko po, hindi ko sasayangin yung pagkakataon na maibahagi yung kwento ng buhay ko at makilala ng maraming tao. Na ako si Kuys Denver, may kapansanan, walang mga kamay, pero patuloy na lumalaban sa buhay. Kaya sa inyo po, ayan na po tayo, sabi nga, malayo na pero malayo pa. Kaya talagang galingan lang po natin palagi. Congratulations po sa ating lahat at maraming maraming salamat po sa suporta. Lalo na po kay Sir Carl Balita. Ayan. Magpapasko, may sabay-sabay nga po tayo. Isa pa. May muscle yan. May muscle yan.
At yun nga po, sobrang sarap sa pakiramdam na yung batang nakikinig lang dati, ngayon isa na sa nakatayo sa harap para makapagbigay ng lakas ng loob at inspirasyon sa karamihan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo na patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa akin. Hindi pa po doon natatapos sa aking pagbibigay ng mensahe dahil ipapakita ko din po ang ilan sa aking natatanging kakayahan. Pero hanggang dito po muna, sana abangan niyo po sa susunod na video.